Mga kapatid, 3,000 pares sa Opaline lang. Wing o papel, project ano po pa mga kapatid. Oh.
Lutino, 1.6.
1.6 pares na mga kapatid.
Lutino, yan, Lutino Albino.
1 dilute, ayan po mga kapatid. Oh. Napaka-finish po. Boss, ito magkano? Nandaan nyo po itong aqua split dilute. Ay, dito naman boss.
Dito mga dumalaga, 250 hanggang 200.
Negotiable pa naman yung boss.
Ha?
Negotiable.
Oo.
Oh, ganda oh. Yung mga mahilig sa mga, ang tawag nito sa Tagalog, daga ano?
Oo, daga.
Daga.
Daga. Alin niya ng daga.
Oh, ayan mga kapatid oh. Meron siyang parakit. Ayun nga lang boss, mga kapatid, meron ng itlog. Oh, ayan.
Itlog na malaki.
May itlog na malaki, ayan. <laughs> Boss, magkano sa society mo?
Kaya Society Pinches, 400 pare.
400 pares.
May bawas pa yun.
Oo. Dito boss, sa mga dilawan.
Yan, Lutino.
Magkano boss?
2,000 pare.
Magkano?
2,000.
2,000 pares mga kapatid. Ayan.
Lutino.
May bawas pa naman yan, ano boss?
Bawas pa.
Dito boss.
Yan, pares yan, Lutino.
Ganun din. Ah, dito sa mga Parblo.
Far Blue Opa, 1.5.
1.5 pares.
Yan, 1.5. Green Opa. Blue Opa.
Blue Opa 1.5. Kahit dito 1.5 boss.
Oo, 1.5. Green Opa.
Ayun. Ayan. Dito boss sa mga normal, magkano?
Ayan. 1,000 hanggang 800.
Ayan mga kapatid, oh, 1,000 hanggang 800 po ang sagad ng kanyang alagang ibon. Ayan. Kahit alin dito boss, ano?
Oo, kahit alin mo dyan.
Mamili na lang po sa mga baguhan, mag-uumpisa pa lang mag-alaga ng ibon. Ayan oh.
Oh, meron tayong Texas na Seabright. Oh, ayan.
At meron tayong Texas na Seabright.
Seabright.
Ayan mga kapatid, napakaganda oh.
1.5.
Ay, mga balahibo parang opaline ah.
Oh, ano yan, Seabright.
Ano?
Texas Seabright.
Magkano boss?
1.5.
1.5, isang piraso mga kapatid.
Ganda ng kulay niya.
Dito sa kalapate.
Kalapate, sandaan isa.
100 ang isa rito mga kapatid, kalapate. Ayan oh. Boss number.
0943 096 1813.
Pangalan po.
Gilbert.
Gilbert. Tuwing Friday nandito po kayo. Ano po?
Oo, oh, Friday.
Okay. Salamat boss.
Okay, thank you.
Salamat.
Parang walang pwesto pa eh.
Sige, sige, anin ko. Ayan po boss, andito tayo kay Boss Makoy. Boss, good morning.
Grey wing, oo.
Boss, anong ano nito boss?
Export na.
Split dan.
Split dan magkano po?
Area nito, nagpa-farm permit.
Magkano? Ganun pa rin?
3,000.
Ayan mga kapatid, 3,000 pares sa split dan. Dito lang po yan kay Boss Makoy. Ayan o. Oh, ganda.
Mga post na, naka-strong.
Ganon din ito mga boss, naka-split dan.
Oo, mga opaline, no?
Ang ganda oh.
Mga opaline, parang blue.
Maldives eh. Grey wing. Highlight ako
Apo, magkano sa Grey Wing? Ganon.
5,000 pare.
5,000 pares po mga kapatid kay Boss Makoy. Grey Wing saka
Split opa, split tail. Yung lalaki pa. Split tail sila pa yan.
yun mga kapatid, split tail.
Yung lalaki, split opa. Split tail.
Okay. Dito boss sa dilute mo. Dilute ba to?
Mga ano yan, opaline.
O pala lang.
Opa tail.
O papel magkano? Magkano boss?
1,000 rin. Ah, kahit mga 2,500.
Ayan, 2,500 daw po mga kapatid kay Boss Makoy.
Pero Pampanga ba to?
Ito boss, anong Grey Wing din to boss ano?
Grey wing.
Ganon din ang presyo.
Split opa yung lalaki. Tapos ano, split tail yan mga yan. Split tail. 200 din.
Grey Wing o papel project ano po?
Ah?
Grey Wing o papel project.
Oo.
Ayun mga kapatid. Magkano po ganon din po?
5,000 rin.
5,000. Ayan po ha mga kapatid kay Boss Makoy, Grey Wing project o papel, Grey Wing.
Sa grey wing. Opa na yung babae. Hindi nabibili naman sa ano, sa grotto.
Oo nga po eh. Ano pa?
Pero hindi nabibili Alfred yun.
Dito boss sa Alps 1 magkano?
1,800.
1,800 pares.
Eh, yun nga, kung local sa akin pa bibigyan.
Ayan po mga kapatid ha, kay Boss Makoy. 1,800 pares Alps 1. Palo pa mga kapatid oh.
Pangkasa na ngayon yan.
Oo.
Boss, pili na.
Boss dito sa mga Lutino magkano?
Lutino, 1,600.
1,600 pares na mga kapatid.
Lutino, Yellow Bull.
Albino
Yan, Lutino Albino. 1,600 na.
1,600 pares po mga kapatid. Napakaganda.
Isa, pwede 1,500. Yellow Bulls na yun.
Ah, itong isa. Ayun.
Oo, pakunti-kunti na.
Boss dito sa ano? Magkano?
3,000.
3,000 pares. Ayun, napakaganda po.
Wag yan, wag yan, wag na yan.
Ay, wag na to. So ito, boss.
Hindi na, may
Boss number.
933-948-0599.
Ayan, salamat boss Makoy. Ayan po, na ano natin si Boss Makoy. Boss, good morning. Ha? Maganda oh.
Ito, babae. Si Balan, babae.
Boss, magkano?
Oh, sige.
Magkano, boss?
Yung ganyan, green opa ho, binibigay po namin yan, 300 isa.
Maganda po oh, mga kapatid.
Yan mga opa normal ho.
Dito ba sa mga normal?
Fisher lang ho yan, 200 isa.
200 isa mga kapatid, t-shirt, ayan. Sa kakadel boss, magkano?
2.5 pares.
2.5 pares, ayan, ang maganda boss oh. Dito boss sa Lutino, 3,000 pares.
3,000 ho, pare.
Boss, sandali lang.
Yan, Crimino opa, tsaka Lutino opa.
Magkano rito boss?
10,000.
3?
10.
Ah, 10,000 boss. Ayan. Napakaganda mga boss oh. Dito boss, magkano?
Yeah, Misty, di Misty. 1,000 na lang.
DF Misty 1,000 pares boss.
Oh.
Ayan po mga kapatid, oh, 1,000 na lang pares. Misty. Boss, kumusta na? Boss, pakialam mo ko na ito boss, no? Okay lang.
Oh, padilute. Yan, 6,000 pares.
Magkano rito boss? 6,000 pares o pa-dilute. Napakakinis po. Ayan, hihingin po natin yung number ni boss para kung may magustuhan po kayo, kontakin nyo na lang po.
Oh, sa mga gusto.
Ayan po, napakaganda. Ayaw magpakuha. Ayan po. Boss, dyan sa dilawan mo magkano?
Yeah, boss, 1.5 pares.
Dito po sa Lutino, 1.5 pares po mga kapatid. Ayan, napakaganda. Ayun. Boss, dito sa Albay, no?
1-2 pare.
1.2 pares po mga kapatid. Ayun, hingin natin yung number ni boss. Boss, pwede ko bang mahingin yung number?
Opo, 0827-27-25713. Aljon Malaloto.
Okay, salamat boss.
Maraming salamat sir sa pag-vlog.
Ang daming kakatid, oh. Boss, okay lang maabala, boss?
Ah, sige po.
Boss, magkano rito sa Green Opa Dilute?
3-5 pares, back to back.
3.5 pares, back to back Green Opa Dilute. Ayan po mga kapatid, oh. Napakakinis po. Dito lang po yan sa Bocaue tuwing Biyernes po. Ayan po. Napakaganda, napakaganda.
Yung number niya.
Boss, dito boss, magkano?
Ay rin.
Busy boss yung, busy mga kapatid yung ano, mayari. Pero napakaganda po ng ano niya, Crimino saka isang Disino.
Akin lang yan.
Boss, dito magkano?
2-5.
2.5 pares.
Ah.
Ayan po oh, mga kapatid, napakaganda.
Yung sila.
Hingin natin na mga kapatid yung number niya para kung magustuhan niyo ito, kontakin niyo na lang po siya mga kapatid.
Ate ka lang.
Ayan, napakaganda po.
Emerald. Google po yan, 2-5.
Boss, dito magkano?
Ano yan, okay.
Opa Pil. Sa green Opa Pil, boss.
1-5 lang yan.
1.5.
Ito, di niya ka pare. Alpha niya.
Oo nga, sorry, sorry po mga kapatid, Alps man lang pala to.
Anong kulay?
Halo-halo. May, kumbaga, may six spot, may white face.
Ngayon, kinukuha lang namin mga pula.
Puro madilaw talaga.
Hindi, mga six pack girl, five yan.
Ayan mga kapatid, medyo busy lang yung bossing natin.
Alam ko naman yun eh. Masakit. Oo, hindi, pero gano'n naman talaga eh. Talaga bumababa.
Ito, binibenta namin ng 500.
Dito boss, magkano?
Ayan, ay may maya.
Ay, boss, sorry. Boss, magkano rito?
Sige boss, thank you.
600 isa, pares.
Ito 700. Green tail follow.
Ayun.
Dilute.
Magkano rito sa dilute, boss?
1.7 pare.
1.7 pares.
Power blue. Tsaka
Ganun dito, 1.7 din, boss.
wala na ako.
1.7 din dito, boss.
Oo, kada pare.
Ayun, bang. Ayan po mga kapatid, oh, 1.7 kada pares. Napakaganda po. Alin pa, boss? Ayan.
Ito opa.
Ano-ano ka na, boss yan?
Green opa dilute. 3.5. Pare.
Ganda.
Dilute din.
Magkano rito, boss?
1.7.
1.7 pares. Ayan, boss, nakita ko na yun eh.
Ito meron ako.
Magkano rito, boss, sa Crimino? Ay, ano Crimino? Aqua pala. Sorry, sorry.
Aqua babae.
<laughs> Aqua hen. Magkano, boss?
9.
9K.
Split dilute.
Ganda, oh. Ayan po mga kapatid, tingnan natin yung number ni boss para kung kursunadahan nyo po itong Aqua Split Dilute.
Bigay ko ng number ko.
Ayan.
Okay.
Ito, teka lang, boss. Dito, boss, magkano?
Mga 1.5 pare.
1.5 pares po mga kapatid.
Mga white beak na pale follow.
Ah,
Dito mga par blue, mga pa-pale.
Magkano rito, boss?
Mga 2.5 pare.
2.5 pares. Maganda, oh. Ito, boss, kaklaruhin lang natin to. Magkano rito? 9K.
9K babae.
Ang ID po nito, Aqua Ewing.
Opa.
Opa Split Dilute.
Split dilute.
Ayun.
Babae.
Babae. Ayan mga kapatid. Din po siya mga kapatid, ha.
B2 siya, B2.
B2. B2 pa siya mga kapatid. Ayun, boss. Boss, tingin ko yung number mo.
0967-2460111.
Okay, pangalan po.
Yob Muldong. Yung FB ko.
Ayun, Noob.
Yob Muldong.
Salamat, boss.
Thank you.